Naglabas ng paalala ngayong Miyerkules ang 1Z Entertainment na managing agency ng SB19 kaugnay ng kahalagahan ng respeto para sa personal space ng Mahalima. Ito ay matapos kumalat sa Twitter at iba't iba pang mga social media platforms ang mga di umano'y stalkers na nagkakampo ng ilang araw sa labas ng kanilang pisikal na opisina, gayon din ang ilang mga sumbong ng mga netizens na mayroong mga obsessed na fans na nagkakampo pa sa isang cafe na katabi ng kanilang opisina para lamang abangan ang mga boys. Giit ng 1Z Entertainment, bagamat malalim ang kanilang pagkakaunawaan para sa fans and artists connection, partikular na ang pagkagusto ng mga tagahanga sa mga produkto ng kanilang mga iniidolo kabilang na ang mga awitin, ibang usapan na yan kapag yung kanilang personal space na ang kailangang protektahan. Panghihikayat pa ng managing agency, kailangang maging positibo ang reception and admiration ng fans at particular din nilang dapat iwasan ang mga pag-uugali kabilang na ang stalking, unauthorized photography at recording, o di kaya naman ang pangungulit na hanapin sa kanila o di kaya naman sa iba pang mga staff ang mga personal na address at iba pang mga pribadong aktibidad, lalo na ang pagsasama-sama ng kanilang mga pamilya. Isang sensitibong usapin sa larangan ng global entertainment industry ang ilang fans na medyo napapalabis o di kaya naman ay na-o-obsess na. Kaya tagubilin ng mga SB19 fans, kailangang pairalin pa din ang respeto at para sa mga stalkers na paulit-ulit ng binalaan pero hindi pa rin nakikinig ay paniguradong meron silang kalalagyan. Sa iba't ibang dako ng showbiz industry ay may iba't ibang bansag ang mga na-o-obsess na. Sa Japanese, ito ay ang mga real-life yandere, habang ang mga South Koreans naman ay may pangunahing kalaban na kung tawagin ay mga sasaeng. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng Pagtatag World Tour Japan, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.